Laki na no. Oh, wala ka. <laughs> Laki, hindi ko alam kung silver ito o ano. Basta mahalaga nakita ko malaki. Ang dami nating huli. Uy, wow, dami na. Ay, sa dalag pa lang, sulit na. Kaya hanap pa tayo ng medyo malalaki-laki. Ano? Dito tsaka doon. <laughs> Dami oh. Grabe, dami pala. Pwede tayo dito. Oh. Assorted din, mayroong malaki, mayroong alanganin. Tatago tayo. Yan, taguan. Ay, common, tsaka ano, tilapia. Mga common pala, tsaka burasi. You know, tilapia. Ah, sorted. Common. Kabit ko muna ito isa. Malaki po yung tali natin dun eh. Ay, huli pala. Common po itong binihara ko na to. Kailangan parehas makahuli. Ayun oh, laki nun oh.
Dami. Kaliwat kanan pala ating putukan. Pwede. Pili-pili lang tayo malaki. Ito malaki to, tilapia oh. Lalim lang. Lalim. Kunin ko muna yung huli. Sayang naman. Baka matakas pa. Ay, ba't iba tinamaan? Yung maliit na common ang tinamaan. <laughs> Hindi yung malaki. Sablay. Tinamaan. Maliit na common tinamaan oh. <laughs> Kawawa naman. Pero mabubuhay pa to. Daplis lang. Diyan ka. Yun ako, laki. Laki na no. Oh, laki ka. <laughs> Laki. Hindi ko alam kung silver ito o ano. Basta mahalaga nakita ko malaki. <laughs> Bulagta tuloy siya. Kahit long shot ka pa. Marami rin pala dito. Huwag ka lang matatanggal ha. Kayanin ka sana ng aking tali. Ah, headshot. Dala. Dali. Oh, duguan. Silver. Laki. <laughs> Laki. Tagos eh. Eh, mangilo. Oh, laki. Mangilo. <laughs> Grabe, laki pala. Laki pala oh. Laki pala. Thank you Lord.
Oh, laki. Thank you. Uy, thank you Lord. Swerte. <laughs> Mapupuno natin to. <laughs> Kaliwaan yung ating putukan pala. Kaliwat kanan. Parami oh. Oh, sari-sari. Common tilapia, rojo, silver. Totoo nga sabi. Kasi may nagsabi sa kay Utol na maraming araw isda. Dami pa bro. Dami. Grabe dami oh. Yun, common yan oh. Pwede na yan. Common. Alanganin pa tong common to pero pwede na. Dami. May tilapia oh. Silver na lang. Okay. Another blessing. Ako nako, huwag kong papatirin ha. Ah, maliit lang. Hindi naman kalakihan to. Mas malaki pa rin yung isa. Nasa 2 kilo po yun. Ah, roho pala to. Kala ko silver. Roho. Kalahating kilo. Oh. Kalahating kilo naman mahigit. Hanggang 3/4.
Okay. Sige. Sige lang. Punta naman natin sa unahan. At mamaya dito naman tayo sa tilapiyaan. <laughs> Pahingahin ko lang ng saglit lang yung ating pinupuntahan. Brad! Brad! Boss! Isa. Hindi ako narinig ng kasabayan ko. Abusal na. Ay, dalag. Laki. Okay. Kisay ka ngayon. Malaki-laki na to. Oh, pwede na. Dami isda pala dito. <laughs> Pagkakababaw, marami pa isda pa rin. Kala ko nung malalim lang marami isda. Nung bumabaw, mas marami pa. Okay, pwede na. Okay, muntik na maputil. Oh. Mahirapan tayo madala rito. Sigurado. Silip-silip lang ginagawa ko. Lakad-lakad lang tayo. Okay, balik ulit tayo doon sa tilapiyaan. Pag wala pa ang dami natin huli. <laughs> Katimbang na. Pero sisilip muna tayo dito. Ay, dalag oh. Daming dalag. Mga alanganin halang. Dalag po ito uli. Ewan ko lang kung tinamaan. Ako sayang hindi. Ay, dala. Dali. Thank you. Dali uli. <laughs> Salamat po. Blessing na naman.
Diba? Pagka pinagkaloob sa atin ni Lord yung blessing, talagang marami. Kasi lang sila. Diba? Swerte. Kailan ko na yun. Ito na yun, baka mamaya si Johnny yan. Hindi ko alam kung nadali siya. Hindi ko alam kung siya yun. Ay, si Johnny nga. Ay, hindi. Common. <laughs> Itim lang. Oh. Thank you po. Itim lang pala. Kala ko si Johnny. Good size na. Half kilos na po. Thank you. Pwede. Meron pala. Kahit saan tayo pumutok pala, pwede. Kaya lang mabibila sa ato, kailangan may ilagay natin sa cooler. Kasi yung ating lalagyan mo, maliit. Dali kaya, ayun na dali. Thank you Lord, malaki na naman itong silver. Salamat po. Dahil blessing.
Mas malaki po yung ating hauna. Ito mga isa't kalahati lang to. Swerte. Ay, nako. Thank you Lord. Eh, puno na. Hirap dalhin eh. Ang haba. Eh, ano na po to? Pili ka lang. Ko, sumabit na. Dito ka lalaki ng silver.
Saan?
Sa ano bang?
Ah?
Nakadalawa akong malaki.
Sa Kamastiluran?
Di, dito, ayan oh, ang dami. Yung mga common pa.
Hmm?
Kaya lang mga alanganin yung common. Tilapia ang kapal. Wala man lang mga malalaking ano na eh.
Wala puro maliliit.
Puro karamihan, ano.
Hindi ko natsambahan either video, ano? Bulik.
Meron?
Di na.
Sayang.
Palubog na eh. Hindi ko agad nakita.
Eh yung ikalawang nahuli ko ng dalag dyan, yung naputol.
Ah?
Eh di ko na naman na kasi naiayos eh.
Ah.
Ano, alanganin na. Pare kami natin huli.
Putok lang ng putok. At may isda. Kasi mamaya niya wala nang isda. Wala tayo puputukan. Sana kung madodobol eh. Tatlo na naman. Kaya naman. Tuloy. Apat na. Bulag tayo na naman. <laughs> Kahit nakatago ka pa sa water lily. Basta't nakita kita. Uy, patay tayo dyan. Ko, sima ko.
Yan lang. Tibay-tibay pa yung tali natin kahit maliit ito yung ginamit ko. Mas maganda at kasi yung maliit eh. Pakabilis po ng bala. Kaya lang mabilis din maputol pagka maraming sabit eh. Hindi ko na binabaan para hindi na mabulabog. Ang dami naman natin. Silid naman natin. <laughs> Dami na. 1, 2, 3, 4, 5. Ito mo. Lima agad. Talagang walang ano tayo. Oh, dami na. Meron pa. Ayun o. Huli na naman. Makatakas, di ka makatakas. Sumama pa yung kang water lily. Okay. Silver na naman. Yari ka na naman sa akin. Huli ka na naman. Dito ko talaga binabanatan yan sa mukha kasi hindi na po nakakapaporma.
<laughs> Kabilaan po yung putok natin. Putukan natin. Dito po at saka dyan. Ayan. 1 kilo lang to. Ayaw pa ba natin yan? Kailangan mahirapan tayo dito pag ano. Pagdala. Bali mahirapan pagdala basta't may huli. Dugo. Ay, common. Tingnan ko kung gaano kalaki to. Pwede na rin. Burasi pala to, kala common. <laughs> Burasi pala. Gold pa mo siya. Yan muna kayo. Isda ko, haba. <laughs> Haba na ng aking lalagyan. Oh, meron na uli. Sa mga maliliit. Yung malalaki na yun. Ako, lumubog pa. Sayang na yun. Magtabi kayo. Hindi sila nagtabi. Kaya na yan. Mahalaga huli. Nanlimas na lang ata sila. Malaki na to.
Pili-pili na lang. <laughs> Di mo alam kung alin puputukan mo sa dami. Walang tana naman. So, talagang mga katamtaman ang sukat ito. <clears throat> Pwede pa rest baka ito bukas. Meron na naman. Good size na. Tatlo na naman agad.